Hello guys! Welcome again to my YouTube channel. So as far as you can see, nandito kami sa SM Bacoor, Cavite. Kasama ko ay yung aking kapatid.
Hawakan niya pa sa likod ko kung may isipin mo malapsan ko.
Kasi nga maghahanap kami ng mga mumurahing bilihin. Kasi sabi ng kapatid ko marami daw sale dito sa SM Bacoor.
Mabiyan ko pa rin bag ko.
So yan, hello sa kapatid ko. Taba ching ching! So yun na nga, nakapasok na kami sa SM Bacoor, Cavite at ito yung bumungad sa amin. Yan, sobrang ganda ng kotse, sana all.
Dito oh.
Pero sis, dito tayo sa baba kasi wala tayong pambili dyan. <laughs>
Hello guys! Welcome to my vlog. Nandito pa kami ngayon sa SM Mall, Bacoor, Cavite. Gala kami with my little sister. Harap ka, Prel. <laughs> Sa?
Lutuhan.
Sa?
Lutuhan.
Luto? Ano ko sa luto?
Scratch, scratch.
Scratch, scratch. Mano kami sa lutuhan. Bot din nga loto ni ang katuan namon ah. Buti makadto ni akon nga mangod ni. Punta daw siya sa lutuhan. Ano yan? Tapos, magbili ka.
Dalawang go banana.
Oh. Ako mag-scratch. Ha? Magluto kami. Luto. Tapos mag-scratch. Paano mag-scratch ni? Oh.
So, scratch mo.
Go bananas! Pila ka bilog scratch ko lang ni tanan?
Oo.
Ah.
Ate, dalawang banana.
Isa pa? Oh, magtatlo siya. Wala pa siyang pera.
May dalawang 20,000 na. May dalawang 20,000 sana. Yung last 20,000.
Hindi.
Eh, tatlong zero! Tatlong zero! <laughs> Sana 20,000.
Miss, kunin ko po to.
Ay, yes! 5,000. 5,000. <laughs> Ay!
Kunin ko po.
Wala.
Kunin ko po yan. Tapos ito, isang red hot, isang banana.
Wala. Bokya tayo, bokya. So, walang nakuha. Bokya din siya, bokya. Bokya, April! <laughs> Yan, wala kami nakuha. Dapat pala 3 pair. So, dalawang 1,000, isang 5,000, dalawang 40, isang 20, isang 50, tapos isang 100, tapos 20,000. So, dapat may 3 pair. Dapat naging tatlong 10,000 na lang ito. Para ang bonus, 3 times.
Ate, dalawang banana.
Tapos nagkuha pa kami dalawa. Hihi! First time maglaro. So, maglibot-libot kami dito sa
So yun na nga, pagkatapos namin maglaro doon sa scratch na yun, sa lotto na yun, eh gumala na kami. Naglibot-libot na kami ng kapatid ko. Kasi nga, wala naman kami magawa. So, parang bonding na rin ito kasi ang tagal na namin hindi nagkasama. Kasi nga, sa ibang bansa ako, tapos yung kapatid ko nasa Manila, minsan lang sila makauwi.
Welcome to SM Store.
Yun, dito kami. Ikot-ikot kami, sabi niya punta daw kami doon sa Islander ng mga slipper kasi may mga sale daw doon. So, yun, napunta na kami sa Islander. Tara!
Nag-ano kami? Nag-shopping window. Yeah, shopping window. Yung gala-gala lang na walang binibili.
So, habang hinahanap namin kung saan yung stall or yung place kung saan yung nagtinda ng slipper ng mga Islander, napapansin ko, napapadaan kami sa mga shoes.
May magandang sapatos pala dito. Yung black na may heels.
Actually, SM typical talaga siya. Yung shoes nila is 3 times ng price. Beh! Wa kami money.
Walang money ako sa presyo. Ang mahal.
Sobrang mahal ng shoes. Magbibili sana kami ng shoes pang graduation ng anak niya na lalaki. So, wala kami nakita kasi nga sobrang mahal. Ay.
As you can see mga bes, madaming mga bags dito at magaganda pa. Yes po, magaganda yung mga bags dito sa SM. Ang problema nga lang is triple yung price. So, hindi natin afford kasi we're poor. Char lang. So, naghahanap kami ng Islander para makabili kami ng slipper para kay tatay. Pero napadaan kami dito sa Sandugo.
39.40.
Pero sabi ng kapatid ko, maganda daw yung Sandugo kasi matibay na at affordable pa.
Ang bulat na, mas gusto ko ng 45 ng 65.
At isa pa bes, nakita ko, buy one take one. Oh my God! Gustong gusto ko yung buy one take one.
Naghahanap kami ng sandal para kay tatay.
Actually, hindi ko talaga alam yung size ng paa ni tatay. So, kumuha kami dyan ng size 7, size 8. I don't know. Basta yung kapatid ko yung pumili.
Sandugo.
Yung pumipili na siya. So, nahayaan ko na lang kasi hindi ko naman alam kung paano, kung anong size at anong design ang gusto ni tatay.
39.40.
So, yan.
Size 8 ba na?
Binubusisi niya talaga yung pagpili. Go, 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 sis! Ipili mo na yan. <laughs> Hi!
Ah, nangompra si April. Yayamanin. Sandugo. San red. Magbayad ka.
So, tapos na kaming mamili at nagbayad na kami sa counter. So, isa lang dapat yung bibili namin na slipper kasi buy one take one. Ito naman kapatid ko dinagdagan.
Babayaran ko na po niyan. Hindi ko ibibigay pag hindi bayaran.
So, yun.
Wala.
Siyempre, sino magbabayad? Tayo, mga best. Tayo magbabayad.
<laughs> Ginakulbaan niya manghod ko sa price.
Kasi uniform ko lang po.
Isa ka polo, isang polo ng uniform worth of 600 pesos. So, <laughs> basta may ara.
Mag-TikTok na lang.
Sobrang mahal ng polo uniform nila dito.
Ano mas magandang kulay?
Nag-shopping siya. Mayaman. Daming binili mo ah. Video ako dabe.
Istorya lang. Istorya.
Sa makaon? Hindi makaon na?
Jollibee?
Oo.
Ha?
Mang Inasal ta? Kakain muna tayo. Gutom na yan. Tingnan mo. <laughs> Gutom na yan siya. Kasi gutom na gutom na siya. Mag-Jollibee kami. Happy Jollibee! Nandito kami. Ano gusto mo? Yung may kanin. Yung sito na lang, oh. Or may extra rice. Extra rice. Ilan bang kanin? Ah, okay na yan. Double rice. Dalawa, kunin mo. Ito, hoy, add ka dyan, oh. Plus. Yan. Add to my order. Sabi mo. Ano pa? Ba? Mag-burger ka? Ha? May rice na. Mag-rice ka, di ba? O sige, kuha ka. Yan lang ata. Ano with fries? Wala, magpangit yan ang fries mamaya. Ano lang, ano lang order dito? O gusto mo burger na lang? Sige, with drinks na lang. With drinks. Oh, sige. Ano lang. Pila ka, sino? Makaano?
Ha?
Sino makaano? Si?
Ma'am Grace, baka na punta niyo.
Ma'am Grace? Kailangan ko pa ba orderan si Ma'am Grace? Kailangan ko pa ba orderan si Ma'am Grace?
Si Ma'am Grace, ata pa nagka-SMS M ko na.
Abo?
May Watson pa na isa yung. Palabas na kami ng SM. Wala doon kwarta. Kuloy ta kayo may kwarta. Umanghod ko ka problema, gat tsaka way siya card ng kwarta. <laughs>